Uy, kuya! Bakit puti ang pinintura mo? Di mo ba alam hindi ang gusto kong ano, kulay? Ang mahal-mahal ang pintura, i-charge ko sa'yo yan. Tingnan mo.
Gusto niyo po?
Hindi ganyan! Hindi ganyan kulay. Bakit puti yan? Ang mahal-mahal ang pintura.
Sabi niyo puti po.
Hindi yan, hindi ko sinabing puti. Sabi ko apple green. Hindi ko sinabing puti. Paano ngayon yan? I-charge ko yan sa sahod mo, ha? Ang mahal-mahal ng bayad ko sa'yo.
Ginagawa mo.
Tingnan ko nga yung gawa ng mga pintor ko dito.
What? What the fuck?
Ay, Diyos ko naman! Kuya, bakit mo tinuloy? Ang kulit naman nito. Sabi ko ayoko ng puti eh. Diyos ko naman, tinuloy mo talaga yan.
Ma'am, first coating pa lang po ito.
First coating, oh bakit ganyan? Ayoko yung may mga ganyan-ganyan pa. Ang pangit naman yan.
Anong ganyan-ganyan, ma'am? Eh,
Pakiayos, pakiayos yung trabaho mo ha. Pakiayos yan.
wala pang final po ito, ma'am.
Ah, wala, wala pa bang final yan?
Oo.
Pakiayos mo yan, kuya ha. Mamaya pagbalik ko, ayokong ganyan niya. Ayoko may nakikita akong mga ganyan-ganyan.
Sige po.
Pakiayos lang yan ha.
Sige po, ma'am. Gusto mo. Anong gusto mo yung kulay sana, ma'am?
Apple green ang gusto ko. Ayoko ng puti. Ayoko ng ganyan. Pakiayos-ayos naman.
Sige po. Sino ba po kayo dito, ma'am?
Katiwala ako dito. Bakit? May reklamo ka?
Wow!
Inday! Halika dito. May utos ako sa'yo! Opo, ma'am.
<laughs> No, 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 no.
Pinturahan ko yung mukha mo eh. Kasambahay ka lang pala dito. Ang sungit-sungit mo eh. Kasambahay lang pala dito yun. Ang sungit-sungit. Kanina pa yung nagbabantay sa akin. Akala ko siya ang boss. Ang sungit pala. Hindi ko tapusin pagpintura. Pagalitan pa yun ng amo niya eh.